Mapagpalang araw mga kapatid, makikita po natin sa panahon na ito na maraming nagsasabing tao si Kristo at hindi Diyos. Kaya ito po ang ating tatalakayin ngayon at magugulat po kayo sa pag-amin ni Kristo sa dulo ng videong ito. Bago nahayag sa laman si Kristo sa pamamagitan ni Maria, siya ay umiiral na bilang Diyos. At ito rin naman ang patutuo ni Kristo, umiiral na siya bago pa nagkatawang tao. Ngayon, patutuo ni Juan na ang Berbo ay Diyos at ang Berbo na ito ay ang lumalang ng lahat ng bagay. Ito ay nahayag sa laman. Ganito rin naman ang patutuo ni Apostol Pablo na si Kristo ay tagapaglikha ng lahat at ito ay nahayag sa laman sa pagkakatawang tao. At ngayon, tingnan naman natin kung ano ang patutuo ng Diyos Ama sa anak. Tinawag ng Ama ang kanyang anak na Diyos at ito ay tagapaglikha sa Hebrews one ten. Sa Isaiah forty-eight, ang Diyos ay nagsasalita at ayon dito, siya ang lumikha ng langit at lupa. Ayan, ayon sa patutuo ni Juan, ni Apostol Pablo at ng Diyos Ama, malinaw na si Kristo ay tagapaglikha. Sa madaling salita, siya ay Diyos kasi ang tagapaglikha ng lahat ng bagay ay Diyos. Basahin po natin sa Hebrews three four. Datapwat ang nagtayo ng lahat ng bagay ay ang Diyos. Ito pa, ang sabi ng Diyos sa Isaiah forty-eight twelve, siya ang first and the last. At sabi naman ni Kristo sa Revelation one seventeen, siya ang first and the last. Kita? Ang titulong iyan ay para sa totoong Diyos lamang. Hindi maipagkakaila na si Kristo nga ay totoong Diyos. Sa unang Juan singko twenty, nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos at tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo at tayo'y nasa Kanya na totoo sa makatuwid ay sa Kanyang anak na si Hesukristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Kaya sila na hindi tinanggap ang pagka-Diyos ni Kristo ay walang pagkaunawa sa kasulatan ng Biblia. Ito pa, sabi ni Juan sa First John one five, ito ang pasabing aming narinig sa Kanya at sa inyo'y aming binabalita na ang Diyos ay ilaw at sa Kanya'y walang anumang kadiliman. Ayon kay Juan, ang Diyos ay ilaw at sa Kanya walang kadiliman. Ngayon, tignan naman natin kung ano ang sabi ng Panginoong Hesukristo dito sa John eight verse twelve. Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay hindi lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng kabuhayan. Malinaw po, inangkin ni Kristo na siya ang ilaw at sa Kanya walang kadiliman. Ito pa, last, si Kristo ay tinawag na the Holy One. Sa Acts three verse thirteen and fourteen, the God of Abraham and of Isaac and of Jacob, the God of our fathers, hath glorified His Son Jesus. Aba, talagang si Kristo ay umiiral na bago pa siya nagkatawang tao.
Sa madaling salita, hindi lang siya tao kundi Diyos na nagkatawang tao. Ituloy po natin. Whom ye delivered up and denied him in the presence of Pilate when he was determined to let him go. But ye denied the Holy One and the just, and desired a murderer to be granted unto you. Si Kristo, the Holy One and the Just One, tinanggihan nila at ipinagpalit sa mamamatay tao. Ngayon, tingnan natin kung sino pa ang nagpapatotoo kung sino ang the Holy One. Sa Mark one verse twenty-three and twenty-four. Mayroong isang lalaki sa kanilang sinagoga na may maruming espiritu at siya ay sumigaw na nagsasabing, "Hayaan kaming mapag-isa. Ano nga ba ang kinalaman namin sa iyo, ikaw Jesus ng Nazarene? Ikaw ba ay naparito upang puksain kami? Nakilala kita kung sino ka. Ikaw ang banal na isa ng Diyos." Kahit demonyo, mga kapatid, nagpapatotoo na si Kristo ang Holy One. Para mas maganda at malinaw, mas kilalanin pa natin ng husto kung ano at sino ba talaga ang Holy One na ito. Kasi maraming nagsasabing tao lang ito at hindi Diyos. Pero basahin natin sa Lumang Tipan, sa Isaiah forty-eight verse seventeen. Ganito ang sabi ng Panginoon na iyong tagapagligtas, ang isang banal ng Israel. Ako ang Panginoon mong Diyos na nagtuturo sa iyo ng mapapakinabangan, na pumapatnubay sa iyo sa daan ng iyong marapat na lakaran. Ayan, malinaw, talagang Diyos si Kristo, mga kapatid. Bakit kailangan nating maniwala sa patotoo ni Juan, ni Apostol Pablo, ng demonyo, ni Apostol Pedro at ng Diyos Ama patungkol sa pagka-Diyos ni Kristo? Kasi po, sabi sa Second Corinthians thirteen one, sa bibig ng dalawang saksi o ng tatlo ay pagtitibayin ang bawat salita. Malinaw, kung sila ay may patotoo sa pagka-Diyos ni Kristo, bakit ayaw ninyong paniwalaan? Matibay ang patotoo ni Juan dahil nakasama niya mismo ang Panginoon. Matibay ang patotoo ni Apostol Pablo dahil nagpakita mismo sa kanya ang Panginoong Hesukristo. Matibay ang patotoo ng mga demonyo dahil Diyos mismo ang naglaglag sa kanila dito sa lupa. At dakila ang patotoo ng Diyos Ama sapagkat magkasama sila bago pa nailalang ang lahat ng bagay. Kaya mag-ingat po kayo sa aral ng I N C nineteen fourteen, ng Islam at ng Jehovah's Witnesses at ng iba pa na hindi nakasama, hindi nakausap at hindi nakita si Kristo at itinanggi pa ang pagka-Diyos ni Kristo.